Ladies and gentlemen, this afternoon will be historic in our country. This is probably the biggest drug haul in the history of the Philippines. Halos isang toneladang droga. 990 kilograms of shabu at ang nakakahalaga dito about 6.7 billion pesos. Ito yung malaki. This is 1 billion. Nahuli police. At kayo na rin nagsasabi, there is that angle. Maganda ang team namin dito eh. Maganda itong team ng police na ito. Ito yung team na talagang tutugis dito. I would like to guarantee that. Maski tamaan, maski
This is the biggest shipment of shabu na nahuli natin. But not one person died. Walang namatay, walang nagputukan, walang nasaktan. Basta't inoperate natin ng dahan-dahan, yun naman dapat ang approach. Para sa akin, yun dapat ang approach sa drug war. Na ang pinaka-importante is matigil natin ang pag-ship ng mga drugs dito sa pagpasok sa Pilipinas. Pero the one thing that's clear, pinasok ito, hindi ito galing dito sa Pilipinas. Hindi ito linuto dito sa Pilipinas, galing ito sa labas. This is the approach that we are taking to the drug war. Ang ating ginagawa, we take apart, binabaklas natin yung mga sindikato, kahit sino man ang nakita natin may kasabwat dito sa drug trade, kahit sino man, kahit politiko ba na powerful politician o police o kung sino man, eh, talagang iniimbestigahan natin.